B A R M M officials at U N Philippines mariing kinundena ang nangyaring karahasan sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at M I L F sa Sumisip sa Basilan. Sa detalye, R H nineteen, Jun Dimakutak. Jun.
Mariing kinukundina ng United Nations na nakabase sa Pilipinas ang nangyaring madugong Basilan ambush. Kaugnay nito, naglabas ng public statement si U N Philippines Resident Coordinator Gustavo Gonzales sa kabila umano ng insidente, mananatili ang U N team upang maipagpatuloy ang kanilang misyon sa paghahatid ng mga programa at proyekto sa patuloy na pag-abot ng kapayapaan sa Bangsamoro Region. Sa panig naman ng B A R M sa inilabas na public statement ni Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim, labis itong nalungkot sa hindi inasahang pangyayari sa pagitan ng A F P at ng M I L F. Nakakalungkot na nataon pa umano habang abala ang Bangsamoro officials sa pagdiriwang ng ika-anim na anibersaryo ng pagkakatatag ng B A R M. Hinihikayat ni Chief Minister Ibrahim na huminahon ang lahat habang may mga hakbang na silang ginagawa upang ma-address ang solusyon sa insidente sa pamamagitan ng mga ahensyang makakatulong na mapahupa ang tensyon. Nagsagawa na rin ng patas sa investigasyon ang Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities o itong C C C H at ang Ad Hoc Joint Action Group o A J A G sa ground. At sa pamamagitan nila, inaasahang mareresolba ang usapin nang wala nang dadanak na dugo. Mariin din kinukundina ni Maguindanao Governor Abdul Rauf Macacua ang insidente na tinawag niyang walang kabuluhang karahasan sa panahon ng kapayapaan at pag-unlad. Panawagan ito sa Philippine government at sa M I L F na mas patatagin nito ang peace mechanisms na pinagkasunduan sa agreement. Nananawagan din ng suporta ang gobernador sa mga kapwa Pilipino at sa international community na panatilihin ang bunga ng peace process. Sama-sama umanong i-reject ang mga karahasan at sa halip ay hawak kamay ang lahat tungo sa pagkakaisa na may pang-unawa at kooperasyon sa lahat ng sektor. Mula sa Central Mindanao, Bangsamoro Region, R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas!